Ito. Yan, siyempre, kapag ka natanggal na itong valve natin, kailangan din natin i-grind kasama yung grind valve. Yan.
Ano naman yung yellow?
Kailangan din natin linisin tong loob ng piston kasi pagka naglalaro ito, naglalaro din yung piston ring natin. Kaya kapag ka makapal ang carbon dito sa loob, <clears throat> mahirapan din siyang maglaro. Yan. Yan o. Oh, ang dami.
Libag.
Mga carbon kapag ka, ano mo na ito, tutok ko na nagalas.
Malibag din.
Ha?
Malibag.
Oo, marami. Siyempre, unahin natin iulma itong piston ring para maulma siya habang nililinis natin itong valve. Ang dami. Masabi ko lang po, <clears throat> yung mga gumagawa minsan, wag po nating babaliktarin itong valve spring. Lalo na kapag kayo nagpapagawa, eh matalim na itong labi ng valve niya, baka madaling pumasok kasi iba yung sikad nito kapag kabaliktad yung spring. Na yung iba kasi binabaliktad ito, kaya hindi nagtatagal yung valve. Mas malakas ang sikad nito. Kung minsan naman, ang napuputol itong valve cut niya, yung lock sa taas. Yan, yung mga nadadali kapag baliktad itong valve na, yung spring ito sa loob.
Kaya kung ano yung pwesto lang kapag <clears throat> nagkalag tayo ng makina, tignan lang po natin yung mga pwesto nila. Huwag po tayong magbabaliktad o <clears throat> gagawa ng naayos sa sarili lang natin, yung kung ano yung naiisip natin. Kasi kapag ka nag-aaral tayo ng automotive o kahit ano man, hindi tayo tuturuan ng mali. Hindi naman tayo tuturuan na kung babaliktarin natin to eh. <clears throat> Naiisip lang natin. Naiisip lang natin kung ano ang epekto nun. Pwede po siguro tayo mag-set up o gumawa ng ibang gamit, manira, kung talagang wala na siyang gamit. Pero kung mayroon pa naman siyang gamit na pwedeng bilhin at ilagay, kung pwede sana kayong gamit lang talagang pwede natin ilagay. Kasi yun ang nakarecommend o yun yung talagang akma na gamit niya. Yun, nalinis na natin. Ilagay na natin. <clears throat> Lapit mo dyan. Unang-una, sukatin muna natin dito para makita natin yung layo. Halika natin, lapit mo. Dito kasi sa taas ng bore natin, dito sa ay baba ng block natin, hindi nadadaanan yan ng ring. Kaya dyan mo unang sukat, dyan sa taas, bago mo ipasok doon sa nadadaanan. Para makita mo kung gaano kalayo na yung napudpod, kung pwede pa o hindi. <clears throat> Doon makikita. Kasi kapag susukat mo na dito sa kabila, kasi ito nadadaanan na niya to, lumuwang na. Kung sa bagay, nasa diskarte lang yan, nasa gumagawa rin kung marunong.
Kanya-kanyang diskarte ika nga sa paggawa. Kaya <clears throat> sa atin, pangkaraniwan na lang to, yung mga piston ring. Ano po ba? Kaya basta ugaliin lang po natin na huwag po tayong lalamang ng kapwa. Yung tama lang po yung gagawin natin at yung sira, yun lang po ang gawin natin. At kung ano lang po yung ipagagawa, yun lang po ang gagawin natin. Ay, hindi naman po tayo gumagawa ng hindi sira. Yung sira lang po ang pwede natin gawin. Pera lang kung yung mga nagpapagawa kasi minsan sila yung nakakaalam doon sa sira ng motor nila. At sasabihin na lang doon sa mekaniko kung anong gagawin. <clears throat> Pagkatapos gawin yung sinabi ng may-ari ng motor at siya pa rin yung sira, may sira pa rin, sinong mapuputukan? Tayo rin pong gumagawa. Kaya nasa inyo na po yan kung anong diskarte nyo sa paggawa ng motor. Banda ka rito. Cut mo muna, cut mo muna. Cut mo muna. Wag.